Medyo matataas yung damo. Uh, so malapit na po tayo sa, no? May time po na hanggang sa po ng tubig, linis ng ilog. May time po na dumudumi ito pagka yung panahon po ng uh, tag-init. So yan po yung galing doon sa ano, yan po yung galing doon sa La Mesa Dam. Yung dulo po niyan pag binaybay mo, La Mesa Dam. Ito po yung Sapang-Alat River. Ito po papuntang Marilao. Ito po sa side na to ay ah, kaya maganda na makita natin malinis tong ilog na to. No? Bababa tayo doon. Tingnan natin. Ayan, oh. Yan yung sinasabi ko na ispilyan. Yan, ispilyan ng yan, oh. Yan. Tingnan nyo, ispilyan ng tubo ng nawasa. Yan yun. Kaya tingnan mo, malinis yan. Yan yung bumababa doon sa ilog. Ayan, dyan tayo mamimingwit. Ito yung spot natin. Ayan yung mga lumot-lumot. Nakita nyo yan? Yan yung mga lumot-lumot. Yan yung pinapain namin dito. Tingnan nyo, kukunin ko. Yan, oh. Yan. Yan yung pinapain namin dito. Pulutin mo lang. Mas maganda, mas mahaba. Yan, oh. Yan. Yan yung mga pinapain namin dito. Yan yung kinakain ng isda dito. Okay, ayan pa, oh. Hmm. Yan, oh, yan. Yan. Yan yung mga lumot doon. Sa gilid-gilid lang, di ba? Yan. Yan yung pinapain natin.
Yan o. Okay? Doon sa side na yon, meron pa tayo makikita doon ng mga kuhaan ng lumot. Oh. Pwesto-pwesto lang yan. Mm-hmm. Mm. Huli. Huli ka. Uy, dalawa. Oh, kita mo, dala-dalawa. Dala-dalawa. Huli natin. Oh, di ba? Dalawa. Isang pamaksiw. Isang pamprito. Mm. Di ba? Dalawa. Dali. Mm.
Yan o. Yan, papaagusin mo lang yan. Ganun lang ang method, pareho lang. So wala doon, wala doon ang isda. Nandito pa rin sa side na to. Yan. Yan, pabalik-balik lang, lipat-lipat lang. Oh, huli. Ayan oh, huli oh. Uy, sayang. Wala. Nandito, nandito yung malalaki. Yan, pabalik-balik lang yan. Ulit-ulitin mo lang yan. Eh, yun, huli ka. Ayun oh, medyo malaki ng konti. O, diba? Ayan. Medyo malaki ng konti. Lagay sa lalagyan. Hmm. Hmm, huli. Huli. Isa lang yung naiangat. Dalawa yung kanina eh. Pero okay na to. Panalo pa rin. Ayos.
Okay. Kung mapapansin nyo, nag-iba na yung tubig. Ibig sabihin, tumataas na yung nag-high tide dito sa ilog na to. No, parang dagat din. Pero mamaya-maya po yan, babalik naman yan. Basta tuloy lang tayo, kakagat din yan pa isa-isa. Hmm. Medyo malakas ang agos. May kagat pa rin yan. Hmm, tingnan mo, meron kagat. Ayun oh, may kagat pa rin, di ba? Kahit ganun ang tubig, makagat pa rin. Pa isa-isa nga lang. Yan, bumalik na ulit ang tubig. Ang ganda na ulit ng tubig. Mas makagat po ang isda pagka ganyan yung tubig dito. Nakita kaagad kasi nila lumot eh. Yung ano, yung ating huli. Ayan oh. Yeah. Ayan. Mm. Pwede na, no? Okay. Okay, pwede na. Pwede na. Mga magaganda din ang size. Okay, ito lamang po ang ating huli ngayong hapon. Tayo ay uwi na. Salamat sa lugar na ito. No?